Magandang umaga sa inyo mga ka-idol. Ano? Nandito tayo ngayon, pupunta tayo kay Gingging kung saan ay isang vlog ng Edison Butete. Ngayon lang ulit ako sasama sa kanila dahil busy tayo ng mga nakaraang araw. At ngayon, sasamahan ko sila at ganito kami sang sangkatutak kami sa pupunta kay Gingging ngayon, di ba? Wow, nice naman, nice naman to. Guys, tara.
Are you ready?
Idol, good morning. Ano, pupunta tayo ngayon kay Gingging. So ngayon lang ulit ako sasama sa kanila. So yun yung kasama natin nandun. Tapos kami dalawa ni Ajok ito, nakamotor. So ito muna, akan muna tayo kay Gingging.
Mutarang mga kakuwe.
Uban muna tayo. So tara, samahan niyo ako mga guys. So yan guys, at nagsimula na nga kaming bumiyahe papunta kay Gingging. So tara, samahan niyo kami habang kami nagbabiyahe ngayon dito sa kalsada. So marami tayong dadaanan naman kung So yan guys, nagsimula na nga tayo magbiyahe dahil nagpagas muna kami saglit doon sa gasolinahan dahil mahirap maubusan ng gas, lalong lalo na pag malayo ang pupuntahan. Mahirap kaya magtulak, lalong lalo na kung ikaw ay angkas lang. Siguradong ikaw ang magsasuffer na magtulak. Eh, kung ikaw ang nagdadrive, siya ang magtutulak kasi ganun talaga ang buhay. Kung sino ang nasa hulihan, siya, ang, siya dapat maiwan, di ba? So samahan nyo kami mga guys sa ating paglalakbay. Yan, sana ingat-ingat sa lahat na nagdadrive. Lalong lalo na kung ganito ang dadaanan, rough road talaga. Oh, puro bato. Ang hirap magbunot kaya ng bato sa siko or sa tuhod. Kasi kung ganito kabilis ang ating takbo, nako, ikaw may hilo, lalong lalo sa camera ko. Dahil ang camera ko guys, hindi pa ganun kagandahan. So ito, tiyaga-tiyaga lang muna. Malay mo, balang araw mabili din natin yung lahat ng ating pangangailangan. Kaya mo si Kuya, hirap na hirap. May dalawang, dalawang galon tubig pa yan. Punta ron sa kabundukan kasi ganito ang buhay dito sa probinsya. Nakakatakot din pag may time. So tara na, abangan nyo pa kami sa ibang mga update video. At dito nga guys, iwanan kami ng aming kasamahan. At dito namin sa kagitnaan halos naabutan. Yan sila Pamaybay T V, ang kanilang sasakyan, ang mini truck. Talaga napakalakas niya. Tingnan nyo naman, oh. Hirap na hirap kaming maabutan. So ang driver niya si Uhaha, pag-support na lang. Uhaha, Uhaha. Ingat-ingat sa pag-drive kasi malubak-lubak ang daan. Lalong-lalo naman kitang-kita sa aming camera. At ngayon na nga, inunahan na namin siya ng pabilisan. Ito na, dumaan na kami sa napakabilis simentado. Biglang putol na naman. Ganito kasi ang daan dito. Hirap kasi hindi pa, hindi, hindi pa nasisiminto lahat. So, Mayor, ano, kumusta na po ang ating pagpasiminto ng daanan para sa susunod namin pagdaan dito? Okay na ang lahat. Next naman. At dito nga ay aming naabutan ang truck na malaking ito na tumatawid sa tulay na kahoy. At talagang ingat-ingat po kayo pag may time dahil pag ganito ang kahoy kaluma, tingnan nyo naman, oh. Pero mga bakal po yan at matibay. Siguradong gawang nineteen nineties pa to. Sigurado mas matanda pa sa akin ang tulay na to. Tingnan nyo naman gaano kataas. Brown na brown. May chocolate pa sa ilalim. Ganyan ang tubig sa probinsya. Lalo na pag maulan. Oh wow, tingnan nyo naman. So ito na po yung truck. Aming inuunahan na pero hindi kami Makalusot dahil sobrang laki niya. Kaya nga naman ito, gumilid na ang aking driver kung saan ay talagang ingat-ingat kasi marami ang tubig sa daan at dito may kaunting simento na ulit. So tara na mga guys, samahan niyo ulit kami sa malayo-layo pa nating mga biyahe. Dahil hindi pa po tayo nakakarating sa kalahatian, ano? Tingnan niyo naman, oh. Yan, pinaspasan na naman ang ating driver. So paano na ba to? Mangangapit na lang ako. Buti pa rito sa driver, kumapit ako, pero doon sa true love ko, hindi na ako nakakapit kasi biglang iniwan ako. Grabe naman. Oh shuck. Heart, heart affect. Grabe naman. So sorry ka ex kung nabanggit. At dito nga mga guys, pangalawang tulay na kahoy lang ang nadaan. Minute maliit-liit ito kaysa sa kanina. Pero rough road talaga ang mga daanan dito. Kaya ganito talaga sa probinsya. Diba? Napakasarap, napakasariwang hangin, maraming puno. Ayun sila, nata Uwihan sila kasi natatakot sila. Dahan-dahan kasi mga loaded ang kanilang sasakyan. So ayan na ulit, paspas na naman ang aking driver. Oh, siyempre ito na guys. Ang ating mga kasamahan dumarating na. Ayun, napakalayo pa ng kanilang sasakyan. So kami naghintay dito ng ilang minuto para hintayin si Pamaybay at si Uhaha. So sila kasama ang buong pamilya. Ganyan talaga ang Team Butete, lahat laging masaya. Kung saan lumakad ang isa, dapat kauban lahat, lalo na kung hindi, kung hindi busy. Pero ngayon si Butete naiwan sa bahay dahil siya na naiwan. Siya nagtaong bahay muna ngayon kasi ako magbibihay.
Yan, nandito na tayo kay Gingging. So ito na pala yung itsura ng bahay ni Gingging sa personal. So ngayon lang ulit ako nakapunta rito. Uh, ka Gingging, ano, kung naalala ninyo is napakatagal ko nang hindi nakapunta dito kay Gingging. So last pa namin ay magkakasama pa kami ni Idol Pamaybay, pumunta kami kay Bakul. So nakita din niyo yung last na biyahe ko dito. So ngayon lang ulit ako bumalik. So behind the scene lang tayo. So nandun na si Pamaybay T V, si Jimo Rain, si Delos Ama, at saka si Waha, ito kasama natin. So yan, paki-support ninyo sila lahat mga kasama natin ngayon ditong araw, ano. So ayan pala, marami siyang panday dito. So tara, silipin natin si Gingging at kumustahin natin. Ay, buntag mga kol. Ito yung uh, mga gumagawa kay Gingging mga idol, oh. Ayan, I wish Tatay Bakul, andun siya sa kabila. Tsaka ang kanyang kan, isuon. Hmm. So maganda na yung bahay nga ni Gingging. So ngayon lang ulit tayo nakabalik, nakasama sa kanila. Silipin natin yung kanilang pinagawang bahay. Wow. Buong buo na ulit guys, oh. Yung bahay ni Gingging. Napakaganda na. Maganda na ulit. Ayan si Gingging mga ka-idol, oh. Tapos ito yung kanya, tinaas na niya. Siguro to white flooring.
Angkol Bukol.
Ano? Ang dami niya mga lighter guys, oh. Yung mga ginagamit ko sigurong ilaw. Tapos yan, oh. Nagpapalitada pa rito. Ging, kumusta Ging? Kumusta ka Ging?
Karon.
Ah, kailan mo pa ka?
Kinsa man na, Ging? Ging.
Si Titing ng Manila, si Jumores, si Dulce Ama, si
Hmm. Ah.
Kinsa pa?
Elizabeth ng Magallanes,
Ah. Ako, anong pangalan ko? Anong pangalan ko?
Kinsa man eh?
Chiso Bentong.
<laughs> J C Bentong, dalawa na pangalan ko.
J P Bintong.
<laughs> Ayan guys.
Yan po si J P Bintong.
Uh,
Wakas, nagkita na naman tayo, geng.
so, yan.
Ah, sa Butite.
Naiwan, taong bahay na mo.
Naiwan, nagbantay ng manok.
<laughs>
Ano ay kagi?
So, dan mga.
Kain ka, geng.
So yun mga ka-idol na yan, si Gingging. So ngayon lang ulit tayo nakabisita sa kanya. So okay, namasta natin. Then ito yung kanyang mga, ano, yung kanyang C R, no, ganda na. Yan, oh. May bowl na rin siya. So wala na lang harang dito at saka pinto na lang ang kulang, tsaka bubong. So pinapalitadahan pa yung kanyang pader. Napakaganda ng bahay ni Gingging. Tsaka siguradong komportable na si Gingging na hindi mababasa doon sa kanyang bagong renovation house. Sana all mapapa-renovation ta.
Pahilot kay ate nimo, pahilot.
So yan, silipin natin dito yung pinapagawang hukay para doon sa kanyang C R. Ay, mga karbon ang nakukuhang lupa. Mga karbon siya. Kol, karbon pa na yun, ano? Oh. Karbon ang lupa dito, ano? Itim. Mining. Oh.
Malaki na hinuuna yan.
Makasampa ka dyan, Kol, pag bumaba ka. So yan guys, ito yung C R ni Gingging. Uh, dito yung pinakang deposit. Ito kasi yung C R yung nasa loob kanina, yung pinakita ko sa inyo. So dito lalabas yung tubig at saka yung dumi para sa kanyang kwan, deposito. So si Tatay Bakol ang naghuhukay pala dito. Ang, ang lalim na nito, Kol, ano? Ah, ito, lampos tao na, no? Lampos tao. Yan, lagpas sa tao na ito mga ka-idol.
Gigamit ko katong bande. Diyan dad ato dire kay maisudlan ninyo ta.
So ito yung mga lupa na nakuha doon sa loob, mga kulay itim siya, no, mga kabutete. Yan. Mm. Sobrang itim ng lupang nakuha sa loob. So ito naman yung labas ng bahay ni Gingging. Kung mapansin ninyo ay uh, kan siya, puro kahoy. Ito yung mga pinalaghari noon na inutay-utay ng ng Team Butete, mga supporters para mabuo, tsaka ni Edison Butete, no. Napaka, maraming salamat sa pagtulong sa mga katulad nating gaya ni Gingging na kapuspalad, ayan, isang babae na depressed. So ngayon is komportable na sa kanyang bahay dahil uh, maganda na ulit. Bago na ang bubong, bago na ang dingding, tapos ay yung palitada. So papa-flooring pa nila yan para mas komportable si Gingging. So talaga namang napakaswerte. Isa siya sa nabigyan ng biyaya na pabahay ng Team Butete.
So yan mga kabutiti, ando doon lahat sila sa loob. Yung mga kasama natin, tsaka itong mga panday, karpintero yan. So pati dito, kulang na lang siya ng harang dito sa harap para malapit na talagang mabuo yung bahay ni Gingging. So ito first time nating nakita ito dati is giba, giba, giba yung bubong, giba itong mga semento na to, giba na yan, halos bumagsak na. So ngayon is okay na siya. So salamat nga pala dun sa mga ano, sa mga nag-sponsor para kay Gingging. Siyempre sa pangunguna ni Edison Butete, dahil kung hindi kay Edison Butete is hindi siya ma hindi siya makikita kung ano yung kalagayan ni Gingging dito. Ito yung baktong sa, ta sa ilalim mga guys. Oh. Oh, ayun oh. Oh. Malalim na yan guys. Malalim na. Butete, ano, natapos na tayo ng pag-vlog kay Gingging. So mapapanood nyo yung full video nito is ay kay Pamaybay T V. Tsaka guys, pa-support ng ating mga kasamang team ngayon na Team Butete ano dito sa ating pagbablog. So andyan si Pamaybay T V, si Delos Ama, J Morins, uh, tawag dito, si Uhaha, si G C Vlog at saka si Edison siyang nasa bahay. So pakisupport na din ninyo yung mga nasa Butuan, si Boy Maas, Pranuli, uh, Donski, Boy Balod, Boy Tisoy. So guys, maraming salamat sa inyong lahat and God bless every day. So nakita nyo naman na yung bahay, nilibot natin kayo hanggang sa loob, pati kay Gingging. So mapanood nyo na lang yung full video kay Idol Edison. So maraming salamat and God bless every day. Bye bye.